Silipin natin ang lagay ng trapiko ngayong payday weekend na sinabayan pa ng sale sa mga mall. May ulat on the spot si Jamie Santos. Jamie?
June, madadagdagan ang ikaiinit ng ulo ng mga motoristang babiyahe ngayong weekend. Bukod kasi sa mainit na panahon, mabagal na daloy ng trapiko ang susuungin nila sa EDSA. Sa bandang Cubao pa lamang, usad pagong na ang biyahe dahil sa traffic. Dagdag pa sa pagpapabagal ng daloy ng trapiko ang mga bus na nagbababa at sakay ng pasahero. Pagdating naman sa gawin ng Ortigas, halos 20 to 30 kilometers per hour lang ang takbo ng sasakyan hanggang makarating ng EDSA Mandaluyong. Yan ay dahil sa kaliwat kanang sale sa mga mall na inaasahang dadagsain ng mga mall goers dahil sa payday weekend. Bukod diyan, ilan pa sa sanhi ng pagbagal ng traffic ay ang ilang road reblocking project ng DPWH sa Quezon City, Pasig City, Quezon City at sa Caloocan na nagsimula alas 10 kagabi at magtatapos sa Lunes, May 18 ng alas 5 ng umaga. At yan ang latest, balik sa'yo, June.
Maraming salamat, Jamie Santos.